Okay. Ah, yung mga nakumpiska natin, mga bulaklak na yan, ah, abangan nyo pagtapos ng operation na to. Sama kayo sa amin. Ah, nandito tayo, clearing operation tayo ng ano, na Dos Castillas. Ah, if you, ano, kung titingnan mo yung sitwasyon nitong ano na to, itong kalsada na to. Tingnan mo yan, bangketa, o tingnan mo, bangketa. Tingnan mo yung mga bahay, di ba? Yung bahay, sinakop nila yung bangketa. Diba? Okay lang maghanap buhay, eh. Pero yung nasa lugar. Tingnan mo sinakop po. May nakakadaan ba dito sa sasakyan?
Wala po.
Diba? Ilang taon? Ilang taon yan? Ilang taon yan? So ngayon, may bagong gobyerno tayo. Ah, yung para sa tao, ibigay natin. Diba? For how many years na silang nakinabang dito? Diba? Kinabang na sila. Siguro sulit na naman yun. Tayo naman. Yung mga tao naman natin. Yung mga mga Manileño naman. Diba? Saan ang bangketa nyo?
Wala na.
Oh, ayan, kunan mo.
Kalsada, kalsada to, sorry.
Kunan mo. Kunan mo. Oh, ayun, oh, tingnan mo ilang metro ang bangketa niyan. Di ba? Okay lang doon sila magtinda as long that they comply. Di ba? Mag-comply sila sa ano sa uh, regulasyon ng syudad. Pwede naman, di ba? Bas pabor pa 'yon sila legal. Di ba? Na ito.
So, alam niyo yun mga nanay? Alam niyo? Okay na po?
Oh, kita mo ngayon, lumutang na, oh. Dati hindi maikutan 'yan. Lumutang na pare, oh. Di pa tayo tapos. Di pa tayo tapos. Oo, oh, hindi mo maki... Yung dadaan dyan, bababa pa. Di ba? O ngayon, may bangketa pala, nakita nyo. Di ba?
Sir, baka mabagsak ka sir.
Oh. Tingnan mo. Ha? Ngayon mo lang siguro nalaman, may bangketa pala. Oh. Di ba? May bangketa pala. Sinakop na nila eh.
Boss, ito po yung sa kabilang barangay.
Si chairman?
Wala po si, Kaga, si chairman po, sir.
Wala si...
Sir, kagawad po ni Romeo Landicho po, sir.
Oo, oh, sir, sir, ah, kami ha, nandirito kami. Apo. Tapos na politika. Di ba? Tapos na, katulad nga ng sinabi, uh, katulad nga ng sinabi, na, sinabi ni, ano, ni na ating mahal na Ngayon, tapos na ang politika.
May gobyerno na, sir. Mayor.
Ang kailangan natin, magtulong-tulong tayo. Wala kami pakialam kung nakihani kayo o nakisambersosa kayo. Basta't ngayon, tulong-tulong tayo, pare. Ha? Hindi namin tayo kakayanin na.
Sir, ganyan din ka- pa, sasabihin namin sa...
Ha? Oh. Please, please, nakikiusap kami.
Opo.
Nakikiusap. Ayaw namin mangyari ito. Ito, isang buwan na eh.
Oo nga po, sir. Kaya,
So, isang buwan na kami nakikiusap eh. Diba? Ito rin, susunod na namin.
eh, sir.
Nakiusap pa rin ako. Nakiusap pa rin ako.
Sa, pati doon ano namin lahat, sir. Opo, opo.
Pake, pake, pake. Kasi tinitingnan ko kanina, umikot ako doon eh.
Opo.
Pag-ikot ko, daming extension eh. Kaya nga tinatanong ko sila eh. Kanino ba kayo nagbibigay? Kaya ang lakas ng loob yung gumanito. Imposibleng walang protector eh. Kaya nila nagagawa yun eh.
Opo.
Kaya nagagawa nila yung gusto nila eh. Diba?
Eh, sir, kami na mismo magsasabi sa kanila.
O, pakilang po, pakilang po.
Para, opo, opo.
Pakilang. Tulungan nyo kami. So ito magiging example natin dun sa mga, alam naman natin sa uh, ano eh, ayan, katulad yung mga yan, di ba? Ayan o, extension na nila oh. May plywood na, may ano na, wala na, wala na yung bangketa. Kita mo, sinabit-sabitan na nila. Di ba? Oh, extension nyo na yan. Ah. Yung extension nyo na yan. Tanggalin nyo na. Ah, kung hindi, ako magtatanggal niyan. Yan, yung blue, tanggalin nyo na yan. Tanggalin nyo na.
Kasi nga, kabuhayan yan.
Labas. Eh. Ano, dito ka. Tan, tan, tan. Oh, it's nice to see you. Pero kanina, nag lang tayo. Pero ano, meron kami na clearing operation yun sa ano, sa tama yung dangwa. Yung yun, yung mga artista natin, mga bulaklak.
Yung ireregalo namin sa iyo, mama, yung mga yung mga bayani dyan, diba?
Diyan, pwede tayo dito sa Boy Scout.
Yung mga bayani, yung mga bayani, yung mga kilala dyan, sila F P J, sila President, sino pa?
Oo.
Ikaw ang nakakilala eh.
Boy Scout, Boy Scout.
Okay.
President Magsaysay.
Oh.
Eh, Osmeña, Senator Osmeña, Senator Paredes, kay Mayor Lim, kay The King, kay P J.
Oh. Okay. Yes.
Ikutan natin lahat, natin lahat.
Yes, oo. Ah, kailangan kayo, kayo nakakapamilyar dito sa lugar na to.
Ano natin dito? Oo.
So, we hope our cooperation na ano, ito ah, ito ah, ang mensahe natin dito. Ang mensahe natin dito sa mga ano, yung mga makukulit na vendor na pinagsasabihan na natin. Ayaw natin itong gawin. Pero kailangan eh. Kailangan ng kamay na bakal. Lalo na eh, bagong gobyerno na tayo. So we hope uh, magiging mapapadalas ba to? O ewan ko. Nasa sitwasyon nila yon. Wala, wala sa sitwasyon natin. Pero hindi, hindi tayo titigil pagtrabaho para mag-back natin yung Make Manila Great Again.
Pwede natin, Director, pwede natin simulan dito sa ano?
Salamat. Okay.
Sa Boy Scout, maglagay tayo.
And so, nandito na yung mga bulak.
Nasaan yung ano, yung mga ano, yung mga bulaklak?
Kasama natin si Director Dan.
Sige, natin natin.
Ibigay yung mga bulaklak na na-confiscate sa Dangwa.
Oo. Ma- mapasukin yung isa.
Oo. Isa lang, isa lang.
Tapos iikot doon sa...
Isang ano lang, isang elf, ay isang ano, isang chariot.
Chariot.
Sir!
Yan, nakita nyo, uh, dito natin lalagay sa mga bayani.
Mga puntod, puntod na walang dumadalaw.
Oo. At saka shout out dun sa mga hindi nadadalaw na puntod. Baka magulat kayo pagpunta nyo may mga bulaklak. Eh, donated by Dos
Ben.
Ang
Castillas Dangwa yan. Uh, pinagpasalamat na rin namin yan. So ito na to. Ito na, guys.
Oo, ba lahat na to?
Oh, ito eh. Ito, ito,
Bulaklak.
Seriot! Yung mga aksidente nung July twenty-eight, nineteen sixty-three, yung nag, ano, nag, yung Jamboree, World Jamboree na nag-plane crash. Sila yung mga namatay na nag-plane crash.
Okay.